Pero ang gobyerno natin, siya yung dapat na tumitingin at nangangalaga sa pondo po ng bayan. Hindi ito pondo ng gobyerno, kundi pondo ito ng mga miyembro.
Yeah. Oo.
Pondo po ito ng mga kawani, ordinaryong mga kawani ng gobyerno na kada sweldo, kada payday, ay automatikong kinakaltasan ng kontribusyon. Pera po ng bayan yan, hindi po pera ng gobyerno, pera ng taong bayan. Tapos hindi pala alam na ganito, mabuti na lang itong COA hindi talagang sinisiwalat. Ngayon na nakikita natin yung COA, hindi lang sila nanahimik ngayon
Kaya nga. Oo. Aktibo sila, aktibo sila.
at tama naman, kailangan iisiwalat itong ganito.
Mhm.
Ito naman yung mga report ng COA nasa website naman yan eh.
Oh, open naman yan, sir. Oo.
Makikita natin diyan kung oo, makikita natin diyan kung paano ginagastos sa operasyon ng ating gobyerno ang pera ng taong bayan.
Naisa sa publiko naman, oo. Uh-huh.
At napakarami po.
Yeah.
Ito lang mga advance, yung mga advance na yan na kinukuha nila na hindi po
Na-audit, oo.
hindi na-audit, pero hindi po nagiging malinaw yung kwentada kung saan napunta,
Oo. Hindi na oo. Yan, at kung papaano ginasta.
kung paano.
Oo.
Ano? Eh, hayaan na natin yung Piattos kasi talagang itinatago nila yung identity. Pero itong mga ganito, nako ay Lentec, Mr.
Oo.
Veloso ng GSIS. Ano pong nangyayari? Bakit ganito ninyo ginagawa? Bakit ganito ninyo ini-invest? Ano ba? Sino ba kumikita dito? GSIS o kayo?
Alam mo, sir, napakalaki ng sweldo ng mga taga-GSIS, ano? Yung GSIS manager lang, napakalaki.
Oo. Magkano?
Ay, naku, sir, mahirap bilangin.
<laughs> Ilang figure ha?
Mahirap bilangin ang monthly niyan.
Ilang figure?
Eh, sus, grabe. Siguro mga mahaba, mahaba.
Mahaba. Parang ano, parang
Kung mahina ka sa mathematics, sir, baka malula ka.
numero sa sweepstakes na pahaba.
<laughs> Parang ganun, parang ganun.
<laughs> May
Di na ba kayang bilangin niya?
Eh, nakapagtataka, samantala yung iba, eh, walang sweldo, walang kinikita.